Ayan mga tol, yung sitwasyon namin ngayon. Inabot na kami ng umaga sa Camiling, Tarlac. Hindi kami makalabas, hindi na kami makausad. Natrap kami dito sa Camiling mga tol. May bumigay daw na dalawang dike, kaya umapaw ang ilog. Kaya ayun, baha. <clears throat> Baha ang buong Camiling. Grabe. Grabe te ang nangyari sa amin. Swimming pa more. Ayan o. Ngayon, nagtatangka na namang makalabas, makadaan. Medyo bumaba na yung tubig mga tol. Time check, alas sais ng umaga. dose oras na biyahe.
Tindahan. Tahimik na si Manang yung mga pagkain. Umuusok na eh.
Ayan o.
Ba sa bahay,
Ah, grabe.
may labasan niya.
Ah?
Laban
Camiling. Na-stranded kami mga tol sa evacuation center. Dami ring nag-evacuate. Ayan o, mga rescuer o. Nanginginig yung makina.
Tapang dito ah. Tibay niya.
Hindi nga ganyan. Kaya malakas ang loob.
Ayan o.
Ang kanya yan. Saka ito yung mataas yan dito. Tinanggal niya pa yung aircon eh. Sige, tingnan natin mga
Oh, may nakatawid na rin tricycle oh, galing doon sa tabi.
tingnan natin mga kabalikan dito.
Hindi yata makatawid. Nasa likod ako mga tol, kaya hindi ko ma-videoan yung harap eh. Tsaka kagabi.
Kaya.
Babaw na, wala na sa tuhod. Ayan o. Lubog ang Camiling.
Ah.
Makatawid sa kabila, baha pa rin. <laughs> Ay nako, Diyos ko. Ang panahon nga naman. Wala na sa tuhod eh, oh. Kalahati. Kalahating talampakan. Isang talampakan pala sa.